Anong ganap sa mundo ng showbiz? May inamin si Diamond Star Maricel Soriano tungkol sa kanyang pananampal sa mga serye at pelikula nang ma-interview siya ng showbiz columnist na si Ogie Diaz nitong Martes ikatatlumpu't isa ng Oktubre sa YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Update. Napag-usapan kasi sa panayam ang walang pasubaling pananampal ni Maricel sa Linlang co-star niyang si Kim Chiu. Matatanda ang ikinwento pa ni Kim Chiu ang karanasan niya sa pananampal ni Maricel sa media conference ng kanilang teleserye. Pumayag naman umano si Kim na gawin ito ni Maricel sa kanya. Tila naging karangalan na kasi sa showbiz industry ang masampal ng nag-iisang Diamond Star.
Pero pag eksena na, yun na yun. <laughs> Siyempre kakabahan ako. Eh, sandali lang, hindi pala kami mag-ano dito. So parang medyo ninenervous din ako pag magkaka-eksena na kami. Kasi siyempre, ang dami nang nagawang mga project at ka-eksena si Inay. Baka yung sampal ay medyo hardcore. <laughs>
Nangyari na ba? Hindi pa? Or, okay.
Opo, nangyari na. Tsaka sobra po akong ano, natigal ka.
Dahil, because, okay.
<laughs> Siyempre, di ba, ano yun, pangarap ng isang artista na masampal. Di ba gumawa kang vlog, nagpasampal ka lang kay Inay?
Ah, okay.
Oo. Ano yun, bucket list yun namin.
Check na yun.
Bucket list check.
Pero ayon kay Maricel, hindi umano siya pumapayag na manampal lang ng basta-basta. Requirement ba yun pag isang Maricel Soriano ang nasa teleserye? Tanong ni Ogie.
Naku, hindi naman. Hindi naman. Pag, na, pag naka-eksena lang sa pelikula or sa, sa serye, yung mga ganun, at talagang hinihingi ng script na uh, gawin ko yon, saka ko lang ginagawa. Pero paminsan hindi rin ako pumapayag na basta yung wala na lang kaabog-abog, wala lang pala ko, wala naman, hindi naman maganda yon.
Matatanda ang kamakailan lang ay inamin ni Maricel na si Vice Ganda ang pinakamalakas niya umanong nasampal. Ano sa palagay mo? Sinong artista kaya ang next na masasampal ni Maria?